Ito po yung mga nadali naming toman at saka po ibang, ito po yung mga isda. Pero may isa po kaming nabaril dito, kakaiba. Sa pagkabaril na bigla. Ayan oh.
Kagulat. Lumuha mata.
Lumuha mata. Ayan oh.
Buwais naman.
Oh. Tingnan niyo lang po yung mata oh.
Wala kuryente yan ng maliit.
Lumabas. Pagkabaril, nagulat. Naku po, ayan oh. Luha mata. Pero grabe mga toman oh. Lalaki ng toman oh. Hmm?
Doon nga, nasa loob.
Ayan pa po yung mga iba oh. Ayan po yung mga dalag. May dalag din po yan. Oh. Tapos ito pa, may malapad pala na talapia dito. Natakpan lang. Hmm, tignan niyo po yung tilapia. Oh, ang lapad oh.
Daba, no?
Hmm.
Yung mukha lang nakita ko, maliit eh. Ayaw ko barilin.
Ayan oh.
Bumalik ulit.
Ayan po yung talapia.
Ayaw ko barilin, maliit. Eh, wala ko mga binaril ko.
Pero ito yung
Uy, ako laki.
ito yung special dyan oh.
<laughs> Malabo kasi tubig.
Oh. Oh, luha mata. Sa sobrang gulat po yan. Oh. Nagulat.
Nabaliktad.